Hey, what's up beautiful people? Welcome back to our channel and it's me, Bianca Chanelle. So right now, we are heading to Central Hong Kong. Samahan niyo ako mga beautiful people at for now, andito tayo sa double decker na bus at kasalukuyang nasa biyahe. Samahan niyo ako mga beautiful people. But before that, if you are new to my channel, please do to subscribe and smash the notification bell to get you notified for the next video. Please keep on watching.
Ano man nagdula-dula ay. Para tag nagdula kang tuyok-tuyok. Imong mama dire. Cable car oh. Hmm. Sana oo. Akong isa ka cellphone ba kay lubat. Dili pa. Ano ba? Ito kay na video pa ko. Hmm?
Hi beautiful people! I'm back! At nandito tayo kay Black Man. Ito ay landmark dito sa Central Hongkong. Itong lugar na to mga beautiful people ay tambayan ng mga kapwa nating OFW dito sa Hong Kong. Ito pag Sunday talaga dito crowded na to. Sobrang daming tao. Ngayon kasi hindi siya Sunday kaya wala masyadong tao. Crowded na crowded talaga dito. Maraming maraming nagtumatambay. Tambayan talaga ito ng mga OFW. Ito si Black Man. Tinatawag nilang Black Man. Dito sa Central. Ayan. Samahan niyo ako mga beautiful people at tayo ay mamamasyal dito sa Central Hong Kong.
Alam niyo ba mga beautiful people, dito sa Central, dito sa lugar na to, umulan bumagyo kapag Sunday, sobrang daming tao, Pilipino, siksikan talaga, hindi ka na <laughs> makakalakad, wala nang madadaanan. Super dami talaga, kaya pag gusto niyong pumunta dito, huwag ninyong taon na Sunday dahil sobrang dami hanggang doon sa, lalong-lalo na sa worldwide. Sobrang dami nagbibidyoke, nagkumakain, lahat-lahat nagpipiknik sa tabi ng kalsada. Sobrang dami mga people, mga beautiful people. Insert ko mamaya yung mga pictures pag Sunday. Please keep on watching.
Alam nyo ba mga beautiful people, tuwing Sunday, itong area na to, itong malaking building na to at itong kalsada na to, ganito ang sitwasyon o mas marami pang tao yan, ganyan. Ganyan na ganyan tuwing Sunday. Sobrang siksikan talaga. Ito konti pa lang to eh. Kasi pag tuwing Sunday, umulan, umaraw, sobrang daming tao talaga itong Central na to. Kaya very crowded. Ayan. Nagkakantahan, nagpipiknik sa tabing kalsada. Ayan, naglalatag lang ng karton. Itong malalaking building to sa ilalim.